Naghahanap ka ng trabaho, tapos sinabihan kang magpasa ng N B I clearance. Paano nga ba kumuha nito? Kung hindi mo pa alam, tumutok ka sa video na ito. Ang layunin ng N B I clearance ay para patunayan na ang isang tao ay may malinis na record at wala siyang linalabag na batas. Kaya naman ito ay isa sa mga pangunahing dokumento na hinihingi ng isang kumpanya kung mag-a-apply ka sa trabaho, mapa-local man o abroad. Kung dati ay pahirapan ang pagkuha ng N B I clearance dahil sa mano-manong proseso, kung dati ay kailangan mo pang magising ng maaga para makipag-agawan ng daily slot sa N B I office, ngayon ay mas pinadali na ang pagkuha dahil sa inilunsad nilang sistema sa pamamagitan ng online appointment. Una, kailangan nating puntahan ang website ng N B I. Para gawin ito, buksan lamang ang iyong internet browser at i-type ang w w w dot n b i dot gov dot p h. Pagdating sa website, iscroll pababa at hanapin ang N B I Clearance button o link. Ito ang magdadala sa atin sa online application process. Pagrehistro. Pumunta tayo sa N B I Clearance Online Services. Kung ikaw ay unang beses mag-a-apply, kailangan mong magrehistro. Kung may account ka na, mag-login na lamang. Sa pahinang ito, ilagay ang mga kinakailangang impormasyon, tulad ng iyong pangalan, kasarian, at iba pang personal na detalye. Huwag kalimutang ilagay ang tamang email address at password para sa iyong account. Pagkatapos mong i-save ang iyong mga detalye, i-click ang Apply for Clearance. May lalabas na pop-up box na magtatanong sa iyo ng uri ng valid I D, kasama ang kanilang I D number na dadalhin mo para sa verifikasyon. Kailangan mong magdala ng dalawang valid I D bilang mga supporting documents sa araw ng iyong appointment. I-click ang I agree upang magpatuloy sa susunod na pahina. Appointment Schedule. Sa Appointment section, piliin ang date at time ng iyong appointment sa N B I office para sa fingerprinting at picture taking. Siguruhing mayroon kang appointment para hindi ka mag-antay ng matagal sa araw ng pagkuha. Payment. Pumunta sa Payment section para bayaran ang application fee. Maaari itong bayaran sa mga authorized payment centers o online. Pagkatapos ng naunang hakbang, ipapakita sa iyo ang buod ng transaksyon, kasama ang bayad para sa N B I clearance.
Sa ngayon, ang multipurpose N B I clearance ay nagkakahalaga ng one hundred thirty pesos. May karagdagang thirty pesos para sa paggamit ng e-payment service. Ayon sa iyong napiling payment channel, ang pag-click sa Proceed to Payment button ay magdadala sa iyo sa isang online banking portal o ibang pop-up box na magpapakita ng isang set ng mga alphanumeric character na magiging iyong reference number. Huwag kalimutang isulat o kunan ng screenshot ang reference number na ito. Kailangan mo itong reference number kapag nagbabayad ng N B I clearance fee. Ito rin ang ipapakita mo kapag pumasok ka sa N B I Clearance Center. Para makita ang status ng iyong aplikasyon, i-click ang transaksyon mula sa menu. Ito ay magdadala sa iyo sa isang pahina na nagpapakita ng iyong reference number at impormasyon kung ang pagbabayad ay matagumpay na naisagawa. Pagkatapos magbayad, i-check ang iyong email para sa kumpirmasyon ng pagbabayad. Maaari ka ring bumalik sa transaction page ng N B I Clearance website upang makita kung ang status ng iyong aplikasyon ay nakahold pa o bayad. Printing. I-print ang iyong application form o reference number at dalhin ito sa N B I office sa araw ng iyong appointment. Tandaan na hindi obligadong mag-print ng form. Kung wala kang printer sa bahay, isulat ang iyong reference number o kunan ito ng screenshot gamit ang iyong mobile phone at ipakita ito sa mga tauhan ng N B I sa araw ng iyong appointment. Maraming salamat sa pagtutok sa aming video tungkol sa N B I clearance. Sana ay nakatulong kami sa inyong mga katanungan. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aming channel para sa iba pang mga helpful na impormasyon. Hanggang sa susunod na video, magandang araw!